So mga boy, no, uh, pag-usapan natin uh, about ang tune, sa pag-tune up ng motor. Ano nga ba ang tune up?
Tono ng makina, walang pinagkaiba yan sa pagtono ng halimbawa na lang yung gitara. Ang gitara mga boy, no, tutugtog yan o tutunog yan kahit wala sa tono, pero hindi mo magugustuhan.
Christian, ginalaw mo na naman tong gitara.
Ganon din ang pagtono ng makina. Yun ang tinatawag na tune up, pagtono. Ang makina natin, kahit wala sa tono o wala, hindi tama ang valve clearance, tatakbo yan, pero hindi mo magugustuhan. So, yun ang ibig sabihin ng tune up. Kaya bawat motor may kanya-kanyang valve clearance na dinesign ng manufacturer o nung gumawa ng motor. Dinesign nila yon dahil yun ang tono nila. Ngayon, kapag yun ay nawala na o nabago na, ah, mawawala na sa tono yung motor natin, yung makina natin.
Yun ay ibig sabihin ng tune up. Pagtotono ng karburador, hindi tune up yun. Magkaiba yung tune up at tono, pagtono ng carb, magkaiba yun. Baka yung iba nalilito, akala nila yung tune up pagtono ng carb. Hindi, ang tune up para mag-adjust ka ng valve clearance ng motor mo. So, kailan ba dapat tayo mag-adjust ng valve clearance? Akala nung iba, eto hindi ko naman nila lahat, akala ng iba, ang pag-tune up sinasabayan sa pag-change oil, sa paglinis ng karburador, sinasabayan. Yan ang paniniwala ng iba. Ngayon, sasabihin ko sa inyo mga boy, no? Ah, bibigyan ko kayo ng tip kung kailan tayo, kung kailan kayo dapat magpa-tune up. Kasi ang pag-tune up mga boy, hindi laging ginagawa yan. Alam niyo ba ang pag-tune up na madalas ay pangit sa makina ng motor natin?
<laughs> Yeah, boy.
Unang-una mga boy, kaya pangit ang laging magpapa-tune up ka, no? Ah, dahil uh, masakit rin sa bulsa yan. Kung pagpapa-tune up ka ng madalas, magkano pinakamababang tune up ngayon? one fifty, depende sa mekaniko. Tapos wala ka namang nararamdaman, bakit ka mo ipapa-tune up? Walang lagitik, malakas humatak, uh, madaling paandarin, huwag mo ipapa-tune up yan. Pangalawa mga boy, no, imbis na mapaganda yung tune up mo, baka mamaya yung titira pa ng valve clearance mo, hindi niya alam yung tamang valve clearance. 'Di ba? Baka imbis na nasasakto yung valve clearance mo, mga boy, ay mapunta pa sa hindi maganda. Kasi merong mekaniko na hindi naman gumagamit ng feeler gauge.
Yun yung kinakamay lang nila. Imbis na nasa tama yung valve clearance mo, na mali pa. Ano epekto nun pag uh, hindi maganda yung, pag uh, hindi tama yung valve clearance, lalong sasama yung hatak ng motor mo. Hindi balance. Di ba? So yun, kaya yun ang pangit sa ano, madalas na magpa-tune up. Di ba? Huwag kang magpapagalaw ng valve clearance kung hindi mo nararamdaman yung tatlong uh, sintomas na sasabihin ko. Unang-unang sintomas na kailangan mo nang magpa-tune up, mga boy, kapag malagitik na yung head mo. Ibig sabihin, kapag malagitik na yung head mo, malaki na yung allowance ng valve clearance mo, talagang uh, kailangan mo nang ipa-tune up. Maingay na yung masakit sa tenga. Pangalawa mga boy, kapag hirap ng paandarin yung motor mo sa cold start. Tapos kapag mainit na ang makina mo, one click na. So kada cold start, mahirap paandarin. Pag mainit, one click na, kailangan mo nang magpa-tune up. Ibig sabihin naman nun ay nakatukod na yung valvula mo, wala nang gap. Hindi mo talaga ipa-tune up yon kung hirap mo na siyang paandarin. Pangatlo mga boy, kapag uh, hindi na aggressive or halos malata ng humatak yung motor mo, ibig sabihin naman nun mga boy, wala na sa balance ang ano mo, ang valve clearance mo. Huwag niyong isasabay lagi sa linis ng karburador. Huwag niyo laging isasabay ang tune up. Hindi yan madalas gin- ginagawa. Yung linis ng carb, natural yan. Dahil talagang dumudumi ang karburador natin. Yun ang pangit sa madalas na magpa-tune up. Imbis na mapabuti, baka mapasama pa. Tsaka tiyakin nyo na yung gagawa ng motor nyo, ay alam niya yung valve clearance ng motor nyo. Hindi yung uh, huhulaan ng daliri, mali yun, X yun.
Halimbawa mga boy, uh, pumunta kayo dun sa isang shop. Sasabihin nyo, boss, uh, pa-change oil, palinis ng carb, at saka pa-tune up. Siyempre lahat yun gagawin ng mekaniko. Kasi pera sa kanila yun eh. Pero uh, wala ka namang nararamdaman sa motor mo. Bakit mo ipapatune up? Ngayon mga boy, no, kung pangungunahan nyo yung mekaniko sa gagawin nila, wala, walang magagawa yung mekaniko, ha? Kung yan ang gusto nyo.
Ang tune up, hindi yan trip-trip lang. Hindi yan hula-hula lang. Ginagawa lang yan pag kailangan na ng motor.